We're going up that. That. And that will be definitely scary.
You can just sit there in the rock.
Oh, And there is.
Sa town ng Canmore, province of Alberta. So every summer talagang nagta-travel kami kahit saan dito sa Alberta, kasama yung mga bata. Kasi yung time ng mga bata is summer lang na walang pasok. Kasi pag may pasok na, school, saka bahay lang. Kuminsan, may pasok kami, kuminsan, ang mga bata nasa harap ng cellphone, nasa harap ng T V, sa harap ng computer. Hindi namin maiiwasan yun bilang parents kasi kami dito, kasama yung asawa ko, dala-dalawa yung trabaho namin. Wala lang, ang ganda lang ng painting sa likod. Ang ganda. So malapit lang dito yung Quarry Lake. So punta natin Quarry Lake, mga eighty minutes lang. Drive natin papunta doon. Punta tayo ng Quarry Lake. Tingnan mo yung mountain. Mm. Ang ganda talaga ng tanawin dito habang nagda-drive kami papuntang Quarry Lake. Dilaw yung tubig, napaikutan ng bundok. Ang ganda talaga ng Canmore. So habang nagda-drive kami, ito yung makikita mo sa daan. Ito yung mga condominium at mga bahay din yung iba. Hindi lahat ng mga kabayan dito sa Canada nakaka-afford ng ganitong bahay, kabayan. Hindi lang dahil sa ganda ng bahay, pati yung location, kabayan, kasama sa presyo. Katulad dito sa Canmore, walang mura dito, kabayan, na bahay. Lahat mahal ang bahay dito. Lahat naman tayo nangangarap ng itong klaseng bahay. Pero kung ako tatanungin nyo, ayon dun sa kaya ng sahod ko. Ang Canmore kasi isa sa mga tourist spot dito sa Alberta. Kaya mahal yung mga bahay. Oo, nakapunta na tayo dito. Maluwag yung parking lot nila dito at malapit lang sa lake mismo. Pagdating mo sa parking lot, makikita mo na magagandang tanawin. Walang sawang kakapicture hanggang maikot mo yung lake na to. Dito wala kang makikitang beer habang naglalakad kayo papunta dun sa sa Quarry Lake, or mag-hiking kayo, wala kayong makikitang beer dyan. O mga anong klaseng animals dyan, wala kang makikita.
Santa, we're going all the way up that mountain, Right now. We're going there. All the way up that. We're going up that. That. And that will be definitely scary.
You can just sit there in the rock.
Mom, but I want
Yeah, it's a big lake lang ang inikot namin, pero maraming access para sa walking trail.
Yeah.
At yun ang hindi na namin napuntahan.
to dog.
Yung sinasabi nila na quarry. Quarry Lake.
Dito talagang bundok lang ang makikita mo.
Quarry Lake.
Kung nature lover ka, the best ang lugar na to. At huwag kalimutan yung cellphone, magpa-picture para may remembrance.
Quarry Lake.
At yun lang ang ebidensya na nakapunta ka dito. Kasama ang mga anak mo. Sa mahabang paglalakbay, kabayan, so dapat naka-rubber shoes ka or naka-hiking shoes at magdala ng tubig. Ang location na to napaikutan ng bundok. So mayroong buwan or month na malamig. So kailangan mo rin magdala ng jacket or sweater. At mas maganda na rin na magdala ng raincoat, baka maabutan ng ulan sa daan. Ang Quarry Lake, kabayan, walang entrance fee or tourist guide man lang. Sa parking lot, meron kang makikita na map sa area na to at washroom. Kakaunti lang ang pumupunta dito, kabayan, kaya maluwag yung parking lot nila dito.
Pero kung dito lang kayo sa Quarry Lake, halos twenty-five minutes or twenty minutes siguro or less, maikot nyo na yung lugar na yun. Tapos babalik na kayo dito sa parking lot. Ganun lang kadali. Maliit lang yung Quarry Lake, pero worth it na puntahan nyo kasi eighty minutes drive lang siya from Canmore. Nakabalik na kami kaagad sa parking lot. Minsan lang kami nakakalabas, halos every summer lang kasama yung mga bata. Hindi naman pwede lumabas pagdating ng winter. Pero ako parang halos, halos ayoko pa umalis kasi masyadong malamig na. So summer lang talagang oras. Nag-book ka ng off mo sa trabaho, so dapat sulitin mo na rin kasama yung mga bata. And sana makakabalik pa ako dito. Ito. Sa magandang place na to. Sa town ng Canmore, province of Alberta.
So usually nagta-travel kami around Alberta. Hindi kami na ngayon nag-hotel. Instead, nag-search kami ng campground. So ang campground kasi mas mura siya kaysa sa hotel. Ang hotel sa Canmore halos three hundred, four hundred ang per night. Pero pag nasa campground ka, yun nga lang magte-tent ka. Pero may washroom naman. So thirty dollars to thirty-five dollars ang isang overnight sa campground. Lalo ng Kananaskis niyan, ang ganda ng campground nila dyan. Drive kami ngayon pa uwi, papunta sa Bow Valley Campground. Pauwi na. Pagod na pagod na yung anak ko. Oh, si Sando. Si Sando na Mimi. Napagod sa swimming pool. So, from Kananaskis, papuntang Calgary, siguro baka forty-five minutes lang, forty minutes lang. Madadaanan mo yung Cochrane. So, papasok ka ng Bow Valley Campground. Sementado lahat yan hanggang doon sa tent nyo na tinayo. Ang ganda ng lugar na yan. So, nag-transfer kami ngayon dito sa Bow Valley Campground. Alberta, nandito kami sa Alberta. Malapit to sa uh, Canmore. So, thirty minutes drive. Meron silang tindahan doon na variety store. Ang ganda rin. Yun nga lang mahal. Siyempre, medyo malayo yun sa, sa Canmore. Malayo sa... So, sila lang ang mayroon doon. So, government siya. Ang campground na yan is government. So, yung tindahan na yan is <laughs> natural government din. So, lahat ng mga bilihin dyan sa small variety store na yan is mahal talaga. So, ten dollars isang, isang tali ng kahoy para sa fire pit namin. Bumili kami doon. ten dollars, twelve dollars I think. Sa next trip namin kabayan, baka next year. Sa likod ng Canmore o sa baba ng Canmore, baka i-explore din namin yan kasama yung mga anak ko. Thank you for watching my video, kabayan. See you next video.
So search mo lang ang Bow Valley Campground, kabayan, or alberta park dot c a. Suggestion ko lang kabayan na mag-book kayo dito sa campground na to bago matapos ang winter. Minsan na pupulibok ang campground, uh, around this area kabayan pag summer na kayo nagbo-book. Pag campsite, huwag kalimutan kabayan, tent, good for four or five person. Gas stove, propane, pagkain, at tubig, matches, and lighter. Depende sa location na mapopurchase nyo kung may electricity or wala. Firewood kabayan, baka gusto nyo mag-barbecue. Depende sa buwan na mabubook nyo. So suggestion ko lang kabayan, magdala kayo ng maliit na heater. Kasi depende sa buwan, minsan malamig, minsan mainit din. Thank you for watching. See you next video kabayan.